Kapag naging ganito na ang inyong saba, ito na yung tamang oras na gawin itong napakasarap na merienda. Ang eksaktong measurement ay makikita nyo sa dulo ng video. Again, uulitin ko, ang mga eksaktong measurement ay makikita nyo sa dulo ng video. Sa bowl ay pinagsama-sama ko lang muna dito ang itlog, asin, melted butter, vanilla essence, milk, at brown sugar. Haluin lang muna natin hanggang sa matunaw ang asukal. At yung saging na gagamitin natin ay ito ay saba. So mas maganda kung nga may pagka black na yung kulay ng balat nito at malambot na. Ito kasi masarap at pinakamatamis na stage ng saging. Kumuha ko ng 3 piraso at ito ay mga nasa large size. At alam ko hanggang ngayon ay nanonood pa rin kayo. Pakicomment naman kung saan kayo nakatira at para naman malaman ko kung hanggang saan nakakarating ang ating video. I-mash lang natin ito pero ako talaga ay hindi naman na durog na durog talaga para may mga tidbits pa tayo nangunguya later on. Next, salain na natin dito yung mga dry ingredients naman. Harina, cocoa powder, ang ating baking soda at baking powder. Yung baguhan pa lang ako sa pagbe-bake, ay ito talaga yung isa sa pinakamadaling gawin. Alam mo yan, proud na proud ka talaga kasi nagawa mo to on your own. At napakasarap nitong imerienda at ipabaon sa mga chikiting natin. At nga pala, syempre, sa mga magbe-bake na walang oven, don't worry kasi gagamit tayo dito ng kawali or kaldero baking. Napaka-intimidating talaga ang pagbe-bake dito kasi feeling natin ang daming gagawin, hindi uubra or hindi gagana. Hindi guys, ang kaldero or kawaling gagamitin natin ay gagawin natin mala-ala oven. Paano? Ito ha, again, makinig ng mabuti. Ang gagamitin natin dito ay dapat ay mas malaki pa syempre sa panagagamitin natin para magkaroon ito ng room na para mag-circulate yung init nito sa loob. Sa ating kawali, maglagay tayo dito ng sangkalan, takpan, at kung ito ay may butas, kailangan natin ito takpan ng tissue or papel. Ito ay para hindi kumawala ang init at kailangan ay nasa medium high heat tayo at ito ay kailangan natin painitan ng 15 to 20 minutes. After natin ito may preheat ay ilagay na natin ito dito sa loob at again takpan at hinaan na natin yung ating apoy into medium low heat. I-bake ito for at least 30 minutes at huwag na huwag niyong itong bubuksan para hindi mabantilawan yung ating baking process. After 30 minutes at kapag ito ay tinoothpick test at merong konting basa-basa dito, okay na yan, tanggalin na natin yung ating pan. Huwag ito hahayaan na nasa loob ng kawali at ilagay ito sa room temperature hanggang sa lumamig. Ngayon, hindi naman lahat pare-parehas na pinagamitan o yung klase ng buga ng apoy. Kaya naman kapag ito ay binuksan ninyo after 30 minutes at talagang basang-basa pa talaga, again, takpan ninyo at hayaan ito maluto for another 5 to 7 minutes. Naku, alam ko at marami talaga pa rin magko-comment na bibili na lang daw sila sa labas kaysa sa magluto. Go! Bili kayo kung saan kayo mapapasaya at mapapadali. Pero kasi yung mga ganitong klaseng gawain sa bahay ay fulfillment talaga sa atin bilang mommy.